Dinoble ng Kingdom of Jesus Christ ang reward ng Department of Interior and Local Government para sa ten million pabuya na nag-uutos na huntingin si Pastor Apollo Quiboloy. Sinabi mismo ni Attorney Israelito Torreon, abogado ni Pastor Quiboloy, nais ng leader ng K O J C na malaman kung sino ang nasa likod ng pagbibigay ng ten million sa D I L G, lalo kay Secretary Benhur Abalos. Dagdag pa nito, ilegal umano ang pagtanggap ng pera mula sa pribadong tao na nasa ilalim ng Republic Act six seven one three, Section seventy, kaya malinaw na ipinagbabawal ang pagtanggap ng anumang pera ng opisyal mula sa pribadong tao. Nais din ng K O J C na malaman kung sino ang nasa likod ng pagbuo ng assassination team na siyang papatay umano kay Quiboloy. Patak-patak umano ang ginawa ng iba't ibang miyembro nila sa buong mundo para mabuo ang twenty million pabuyang pera. Magugunitang noong Hulyo otso nang i-anunsyo ng D I L G na mayroong alok na ten million na pabuya sa sino mang makapagtuturo sa kinaroroonan ni Quiboloy at tig one million sa mga co-accused nito. At siya ang aking balita mula sa Maynila, Julieta Quibral Pacot para sa Media House Express Reporting.